Magandang araw at welcome sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang kawili-wiling kasaysayan ng Olympic logo. Alamin natin kung saan nagsimula ang iconic na logo ng Olympics at ang kahulugan nito. Ang logo ng Olympics ay nilikha ni Pierre de Coubertin, ang ama ng modernong Olympics, noong 1913. Ang logo ay binubuo ng limang magkakadugtong na singsing na kumakatawan sa limang pangunahing kontinente: Africa, Americas, Asia, Europe, at Oceania. Ang iba't ibang kulay, blue, yellow, black, green, at red, ay pinili ni Coubertin dahil ang bawat isa ay naroroon sa pambansang watawat ng lahat ng mga bansa sa mundo noong panahong iyon. Unang ginamit ang logo sa 1920 Antwerp Olympics. Mula noon, ito ay naging simbolo ng pagkakaisa at kapayapaan sa buong mundo. Ang logo ay sumisimbolo sa pagkakaisa ng mga atleta at bansa mula sa iba't ibang sulok ng mundo na nagtitipon-tipon para sa patas at mapayapang paligsahan. Ang simpleng logo na ito ay may malalim na kahulugan at mahalagang bahagi ng bawat Olympics. Patuloy itong magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga atleta.